For today's ganap nga, ay try naman natin itong MOOVO bike ng Taiwan. At sa mga hindi pa nga nakakaalam kung paano gamitin ito, ay tuturuan ko kayo. Pero bago nga ang lahat, hindi tayo expert, nagmamagaling lang. Ang una nga natin gagawin ay download muna natin itong Ride MOOVO. Pagkatapos nga natin i-download, syempre i-click na natin itong dinownload natin. Saka naman natin i-click itong continue with mobile number. Pagkatapos mo nga i-click, mare, lagay mo na nga rin dyan yung phone number mo. Dapat nga pala yung ilalagay nyong number dyan, mga mare, ay active. Gaya nga lang ng bibig mo, active pag may chismis. Charis lang yan, mare, nanonood ka lang naman, pinatamaan na naman kita. May magme-message din sa inyong verification code at yun nga yung ilalagay nyo dyan. At saka nyo pindutin itong verify now. Pagkatapos naman doon, iset nyo na yung password nyo. Pagkatapos nyo namang iset ang password nyo, saka nyo namang pindutin itong skip. Pagkatapos nga nun ay may lalabas naman na ganito, kaya i-check nyo lang yan at continue lang. At dito naman, pwede nyo ring ilagay yung pangalan, CP number, ID, or residence number, birthday. At ito nga ay para sa insured nating mga gumagamit ng MOOVO bike. Pagkatapos naman nun, pindutin natin itong pula. At kung mapapansin nyo nga, may payment method dyan. At pindutin ang e-ticket, saka natin i-registered ang Yoyo card or Easy Card, iCash. At may pagpipilian naman dyan kung ano yung gusto nyong gamiting card. Yung una nga pala ay Easy Card, pangalawa, all-in-one card, tapos iCash. Dahil Easy Card nga ang gamit ko, yun ang ilalagay ko. Pagkatapos naman nun, sa likod ng Easy Card ay may makikita kayong number at yun nga yung ilalagay nyo dyan. Saka nyo pindutin yung submit, ticket added successfully. Mga mare, baka magtaka kayo, kailangan i-register dyang mga ganyan. May bayad po kasi yan. At dyan nga din nila ibabawas kung ilang oras nga yung nagamit mo. At sa pagkakaalam ko nga, sa 30 minutes na paggamit mo ay 10 NT lang ang mababawas. Sa bike yun ha. At dalawang klase nga din ata ito. Meron din silang e-bike pero gaya lang din ng itsura nito. Pagkatapos naman nun, pindutin ang start saka itap ang card. Hintayin hanggang may mag-unlock. Pagkatapos nyo ngang gamitin at kung ibabalik nyo na nga ito, syempre pindutin ang stop. Saka nyo itap yung card at hintayin mag-lock. Uulitin ko nga, mga mare, hindi ako expert, galing-galingan lang talaga. Hanggang dito na lang, napintas na biyag kanyayo.